Maraming salamat sa pag-subscribe saka sa panonood ng aming mga video nila kaangas. Mm. Umiikot pataas.
Yuhu!
Oh, ayan na. Oh, mak ano na? Nandyan na. Ayan na. Wow, malaki. Oh, ang laki. Pagas kayo dad?
Baka missile!
Ha?
Missile! Alis na naman. Alis na pag inom mo siya, ka na ko na pag ganito ko wala na alis na. Tapos ka na pir, ang kamano.
Oo, sobrang haba.
Ang pino pa pa. Pino na naman.
Oh, kaangas. Oh.
Yo! We're going to the sea level. Go fishing. Go go! That's the Mayon Volcano.
Laot na naman kami. Maganda yung panahon ngayon.
Oh, tagulan.
Pero madilim doon, oh. Pero ayos lang naman kasi padadaan lang yung ano, yung lakas ng hangin saka yung ulan. Kita-kita tayo doon sa spot. Magbibira pira muna kami ng pamain, mga katoda. Lapit na kami sa ano yan. Ito yan yung ano na yan. Kabit muna kami dito para makakuha ng pamain, makadagdagan yung pamain namin mga katoda.
Uyang pati numero dos ang kakuda.
Yan maurag, dakula.
Ay, sugod dyan so.
Halo-halo niya.
Duman ta.
O, ni baga ho, luminuway naman baga ang gago ho. <laughs> Una, emergency ang dalagan niya.
Hilap. Maurag man ang ganun kinagan ko kang hilo. Tuminuugo.
Kataw-taw. Pasiring naman sa
Unang hulog mga katoda. Nagkukulong talaga. Dali mga katoda. Unang hulog. Shout out sa mga subscriber namin. Mga bagong subscriber, sa mga silent viewers. Maraming maraming salamat sa pag-subscribe, saka sa panonood ng aming mga video nila kaangas. Tatlo. May kasama pang talakitok na maliit oh.
Kain ka pa. Suminama so.
Talakitok. Sumin sumama. Oh, lalaki ka pa. Oh, bye-bye. Tatlo sumama yung. Uy.
Hmm.
Pipilipit mga katoda. Sobrang lalim. May huli si Tiyo mga katoda.
Yan na, yan na. Nagkakabat na. Baka na ito tali mo ha. Baka dua lamang. Pagkabagsak kinasta.
Unang dawin ni Tiyo. Dalawa. Malalaki mga katoda.
Salamat na Diyos.
Nakabawi ang Hinebra. Tapos yan sa likod namin ang dilim. Ang dilim na naman. Kangas, hindi pa nakakabawi.
Kuya, umpa.
Subad.
Una ko wara na kinastano. Wala.
Hmm, dali rin mga katoda.
Salamat na si Pita.
Ah, may huli kaming tatlo. Kaangas mayroon, Tiyo mayroon din.
Bagsak.
Whee! Oh, dalawa oh. Ay! Thank you, Lord. Blessing na naman mga la, mga lodi.
Wow, ang laki!
Oh, skangas, oh, ang laki.
Bali, umpisa na ito ng
Blessing mga katoda. Thank you, God.
huwag kang mag-alala. Di ako padadala.
Dalawa naman eh. Kung bakong dalawa, sarap na kulan.
Sinasabi nila.
Kisinakong kutaya ko, baka wara ng paon ta kinasta ng ya ako palit ma kuan ako ma dagdag paon. Biglang tumulo ang puno kamay. Salamat. So yan na. Dua ata. Sarong dakula. Saro.
Hmm, laki ng bisugo mga katoda oh.
Eh, kinarang sa paon. Lunok. Sir.
Nandito talaga sa gitna yung malalaking bisugo.
Yep.
Para po talaga ako sa
Sa gilid wala pa.
Yo.
oh, gurana.
Sakto to, uulan na naman.
Ay, ano.
Bumabagsak na. Medyo ramdam na mga katoda.
Uya na pa no. Lagi bungan.
Ano, ulan yan. Oh.
Hmm. Kagaya dyan kadala ko na.
Sa malukso. Wow, one size, one year.
Oh, kita-kita ulit tayo mamaya pag may huli. Kadali si Tiyo. Buti din naputol kanina.
Hindi ba nga ni? Oh, sige pa, sige pa.
Man, malit lang kasi yung gamit naming tansi. Yan yung ulan. Nandyan naman yung ulan.
Buhay.
Kuya na.
Oh, sabi ko na.
Wala ka palian.
Ay.
Eh!
Pag <laughs> Nagkulaw.
Una ko na kula oh. Puro na ka magkabaton.
<laughs> Kala ko malaki. Ayos na yan.
Huh?
Huh. Oo.
Araka.
Araka pala.
Ang tanggap ko.
Akala ko.
Nakadulot, nako, nakakupuan sa laboy.
Mamag ka.
<laughs> Siguro humawak doon sa putik. Huwag mo akong dalhin dyan sa taas. Diyos ko, day. Nayuli si Kaangas.
Ah, nandyan siya. Nandyan siya, laki! <laughs>
Mm-hmm.
Mga orig, cellphone.
Kadali na naman si Kaangas na maliit. Malapit na.
Yan, baka dua lamang. Yan na, malapit na. Oh, yan na, nagputi na. Yan na. Yan na, sarap, sarap lang. Si, sing tinamaan. Yung mura kong tatama.
Bisugo.
Malaki.
Ang bitaw ka.
Kanina mayroon ditong pusit. Diyan oh, nagtatago. Nawala. Dalawa kanina.
Lumilipat na paano kita.
Ay, naglipat na pala ta. Naglipat na pala kami. Ayun, si Tiyo. Saka si Kaangas. Hmm. Abangan nyo na lang yung huli nilang dalawa.
Malaki ito. Isang bloking semento.
Malaking bisugo. Uli na.
Yan na, nandiyan na ang kay Tiyo.
Kabang. Kabang na.
Hmm. Dalawa?
Dito, oh.
Na.
Malaki. Dalawa.
Ay, malaki. Dalawa, oh. Laki, oh.
Mm.
Dalawang malaki, oh. Ito kay Tiyo.
Uy na.
Ah, kay Kaangas pala yung nakita ko.
Uy na ho.
Yan kay Tiyo, laki ng isa. Yan.
Mm-hmm. Dami.
Thank you.
Dua man.
Saro.
Saro.
Lulok.
Thank God. Luto muna kami ng ulam namin mga katoda.
Naibot kami sabaw.
Hindi pa lang yung huli namin. Importante may sabaw. Tapos may gulay na yan.
Ito.
Tama na yan. Mm.
Kaagay ko. Tubig sa sabaw.
Pangit naman sa bawon.
Masinon, mabitsinon ka. May kalamansi, udak mo ng kalamansi.
Ang dahil tama na ubuson iyan.
Siram ka na.
Luto na yung sinigang namin. Kain muna tayo mga katoda. Ito may dala si Kangas na dilis.
Didilis yan, kalimakgo.
Tiyo. Ah, tal, ah, ano yun? Si Bubog na galunggong na maliliit.
Small G J.
Small J J.
Yeah. Hmm. Malaki. Kanyo. Big, Big J, Big J.
Gonggong.
Gonggong yan, galunggong.
Ay! Huh!
Tira sa soda.
Hmm, may lada pa lang dyan. Hmm. Hmm. Mahalang.
Baka mawalan ka naman ng gana.
So!
Walang gana na naman ito mga katoda.
Kaya sasabihin mo naman, masakit yan mo. Kasi wala kang gana.
No, ba't di ka gumamit ng mangkoy? Tiyo.
Hmm. Ano
Gumamit ka ng mungkoy.
Umaga mong mauubos ang sabaw niya.
May sili pala ito, may sili.
Nasaan yung
Nahihuli si Kangas.
medium? Ano na rin?
Hmm. <clears throat> Yaw na duman so. Sumat ko.
Law na.
Huli na naman si Tiyo. Katoda, mahina na ang binom.
Mayroon!
Si Kangas meron din. Ayan. Abot yan dyan. Naka point five ang camera.
Kukukit-kit siya na. Kinatang ko ka, salti ka.
Ayan.
Yan dyan na. Yan kay Kaangas.
Oh, diba?
Ayan na.
Ayan, oh.
Oh, ha?
Still alive and kicking.
Yan din kay Tiyo.
Oh, yan na.
Yan na kay Tiyo. Hilong-hilo na. Umiikot pataas. Oh, ayan na.
Yuhuu!
Oh, mak, ano na oh.
Muntik na. <laughs> Oh, gisi na ho.
Muntika na.
Yap. Oh. Ubus ang muna ta sa piso. Kuwap. Laguna. Sabi nga ni Dominic, maray na nga si trabaho sa kuwan. Oh, yan na.
Ah, mayroon Tiyo.
Oh. Kulay. Yuhu! Mura kong sakit.
Kaangas, meron din.
Okay, ngarot.
Meron din si Kaangas. Katuda ang wala pa.
Pasubad na mga tulad ako naman maging paon.
Parang may mantika yung dagat. Sobrang kalma. Sobrang init. Masakit sa sentido ang init.
Masakit sa sentido komon.
Ang Kaangas. Dali ni Kaangas.
Oh, medyo. Mapaulo na kita, mapao.
Sobrang kalma ng dagat mga katudaw. Hmm.
Ini.
Dahil ng masa.
Sobrang kalma ng panahon mga katoda. At ito nga oh, kahuli na naman si Tiyo. Halos sinunod-sunodan si Tiyo ng dawi ng bisugo. Saka si Kaangas, halos silang dalawa lang nagpapalitan. Ako medyo inalat tayo ngayon dyan. Puro maliliit lang yung dumadawi sa akin. Kaninang umaga, magaganda yung dawi ko, pero ngayong hapon halos pa ilan-ilan na lang yung malalaking nahuhuli ko. Karamihan sa kanilang dalawa ni Kaangas. Ang ingay naman ng aso dito sa dagat mga katoda. Joke lang dito sa gilid yan mga katoda kasi nagbo-voice over ako ang ingay ng aso. At ito nga oh, medyo may kalakihan din yung dawi ni Tiyo na bisugo.
Yuhu! Ah, oh. Hoy, halika ho.
Talagang napakasunod ni Tiyo. Talagang sinunod-sunodan siya ng bisugo. Oh. Napakaganda ng panahon mga katoda. Pero makulimlim ang kapalibutan ng karagatan. Dahil nga pag ganitong habagat, ganyan na lagi ang panahon. Makulimlim. Tapos minsan umuulan yung tim timugan. Ito mga katoda. Sinunod-sunod na malalaking bisugo si Tiyo. Halos siya lagi nakakahuli ng malalaki. Oh, yan na. Oo. Laki.
Hee! Ha?
Malaking bisugo. Malapit na maubos yung pamain namin mga katoda.
Ora akong kakain.
Kunti na lang ang pamain namin. Ito yung pamain namin, oh.
Hee!
Oh.
Oh.
Yan yung huli ni Tiyo.
Okay nga road.
Galunggong na maliliit.
G J. J G O. Si G J na siya.
Kita-kita uli pag may huli mga katoda. Oh. Kabalik din. Nakabalik din yung huli ko. Pabawi. Kaso lang malalim. Ah, bilangan nyo kung ilang minuto, ilang segundo bago makarating sa taas.
Sobrang lalim nga. Malaki na sa irarong pagdigdig. Lugi na lang.
Wala na kaming pamain, last na to.
Ay, ho, ho, na na.
Kapwa bisogo na lang yung pinapain namin mga katoda. Ano kami ng bisogo.
Kuya na ho.
Oh, yan oh. Ganyan din kalaki yung nakawala kanina mga katoda.
Oh, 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 oh. Oh, dakulo kin.
Oh, ganyan din oh. Mahulog na naman oh.
Dakulo ng kinaon ho.
Ha?
Dakulo ng kinaon ho.
Busog ano?
Busog na ho. So, ganyan. May, may sumad ka?
Kaangas, mayroon ding
Ay.
dawi.
Baka nakawala din.
Yeah, takupan mo.
Okay nga, Rod. Oh.
Madalas makawala yung huli namin mga katoda.
Eh, huli na.
Mm. You know.
Oh.
Oh, busog na busog oh.
Busog na busog na.
Pusit, kinain. Yan, si Kaangas. Mabukas na tiyo.
Okay nga, Rod.
Oh. Hmm, malaki din kay Kaangas oh. Malalaki yung bisugo mga katoda oh. Yan. Pusit yung kinain oh.
Tabasa na yan. Sa iyan na ang pinakahuli.
Gayak na kami. Uwi na kami mga katoda.
Uwi na kami.
Ayan si Tiyo.
Babayo.
Nag ano na ng kanyang ano. Ayan si Kaangas.
Tama na, nakakuha na pan.
Going home na, going home.
Nakakuha na kami ng pangulam.
Ano oras na Tiyo? Anong time anong, anong time na?
Time check, alas kwatro.
Four.
Alas kwatro na mga katoda.
Four, four.
Ito yung huli namin.
Bah, pura-pura mo alas kwatro na nga.
Ayos na to. Ayan pag maliliit.
Oh. Ano, ano, puta na. Eee.
Ayos na to. Libre ulam na naman mga katoda.
Sarap na mahigop ng sabaw.
Mm. Uwi na kami mga katoda.
Tapos kagang ki...
At hapon na.
Yung saralit kagang ki... Wan? Yung ginayat na ampalaya. Siram sana.
Paksiw.
Paksiw.
Maraming maraming salamat sa mga subscriber namin. Sa mga bagong nag-subscribe sa amin, maraming maraming salamat po sa inyo.
Manood kayo sa amin palagi kaming nagsisigang.
At sa
Sa susunod, mag-iihaw kami. Dadala kami ng ihawan dito.
mga nanonood ng aming video, maraming maraming salamat sa mga silent viewers. Maraming maraming salamat sa inyo.
<coughs> Pakilike and share.
Uh, pa, sa hindi pa nakapag-subscribe sa amin, pa-subscribe naman po sa Ka Toda Mix Vlog. Huwag niyo pong kalilimutan pindutin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bago naming video i-upload.
Adventure sa karagatan ng Venom Rise.
Maraming maraming salamat sa suporta. Kita-kita ulit tayo sa mga susunod naming adventure. Uuwi na kami. Ingat kayo.
Ingat kayo rin.
Bye-bye.
Ingat din.